Eto na, magkaalaman na. Vincent, paano yan? Lumayas na si Lali. Diretsahan na to, lumayas na si Lali, sinusuyo mo siya. May pag-asa pa ba kayong dalawa?
Sana, para sa mga anak namin.
Naiyak ako. Oh no, paano ang mga bata?
Oo. How do you explain to the kids?
Yun.
Paano mo i-explain sa mga anak niyo ni Lali?
Sana maintindihan nila. Hindi mo naman wala kang masasabi na magpapagaan sa sitwasyon eh. Kaya sana lang maintindihan nila yung nangyayari.
At paano mo sasabihin kay General?
Naku, si General. Lublog ka sa balde niyan.
Hindi ko po alam.
At dalawa pang sinaktan mo, si Lali at si Eric.
At si Eric?
Baka pareho pang mawala sa'yo.
Pero alang-alang sa pamilya ko, kailangan.
Ang bigat ng mga pinagdadaanan mo at dahil dyan, ituloy-tuloy na natin to.
<laughs> At ito.
Kuya, I love it!
<laughs> Eto na.
Shucks, nakaka-tense pala.
So, ayun po mga kapuso.
Nung biglang umarte si Tom, tapos ako hindi ako ready. Ako yung hindi ready.
Ako rin, hindi rin ako ready.
Hindi ka rin ready, di ba? In character siya talaga.
<laughs> Yun, so, Tom Rodriguez, mga
Yan!
Hello.
Ang galing!
kapuso, si Vincent.
<laughs>
So, oo.
Ganon-ganon lang, oh. Nanginig yung luha.
Hindi, wala.
Ano, na-train ka na lang ba sa dami ng mabigat na eksena?
Ha? Hindi siguro eh, araw-araw na.
Kasi nagchichismisan pa kami, tapos nagsalita ako bigla, bigla na lang siya naluha.
Oo.
Has it become easier for you?
Ay, mahirap pa rin eh. Kaso araw-araw namin ginagawa, araw-araw kong nakakasama si Vincent sa ulo. Kaya kahit paano, nagagamay ko na kung sino siya.
No.
Kaya <laughs>
Gaano kahirap yung ano, yung mga eksenang pinakita nung Friday, yung pag-amin mo kay Lali, yung buong ano na yon, buong episode, one day nyo lang kinunan.
Oo.
sa isang buong araw na yun siguro, sobrang bibigat ng mga <laughs> eksena namin. Kaya ako mismo nahihirapan kasi baguhan lang po ako eh. Kaya todo, todo dasal talaga kasi minsan na maunahan ako ng kaba, maunahan ng takot.
Oo, oo.
Kaya nung eksenang yun talaga sa ospital na umamin ako, alam ko kung gaano kabigat, gaano ka-importante yung eksenang yun. Pinagdasal ko talaga, sabi ko, <laughs> Diyos ko, gabayan niyo po ako, tulungan niyo po ako kasi feeling ko hindi po namin magagawa to ng paulit-ulit.
Ay, grabe.
So sana isang beses lang. At sa awa ng Diyos, sobrang bait niya.
Mm-hmm.
Tinulungan niya talaga kami na nagawa namin ni Carla pareho ng isang buong
Ang galing.
Pero ang ganda, no?
Ang ganda ng eksena yun.
Kasi talagang makikita mo, nagkakatulungan kayo ni Carla,
Oo.
Tsaka napakagaling niya.
nagkakatulungan kayo ni Dennis.
Ang hirap hindi madala kasi napakagaling niya. Tingnan mo pa lang yung mukha niya, yung mata niya.
Yung kilos niya, bawat konting nuance lang. Kitang-kita mo yung...
So kumukuha din kayo ng inspirasyon sa isa't isa, sa emosyon ng isa't isa.
Nakikita mo yung nagdadaanan ni Lali eh.
Pagkatapos ng mga ganong eksena, anong nadadala mo ba siya pag-uwi? Paano mo napapagpag yung ganong bigat?
Aha.
Minsan, ganun, talagang kailangan <laughs> gaganon mo, mawawala.
<laughs> Physical na pagpag talaga.
Pero usually, makakabitaw ka naman eh, kasi yung lahat ng nangyari yun kay Vincent naman eh. Katulad parang pag nanonood tayo ng movie, na minsan nararamdaman natin yung nararamdaman nila kahit gaano kabigat.
Ah, oo. Oo.
Pero pag uwi natin, parang third person nating na-appreciate na grabe yung napagdaanan niya, no?
Oo, sa bagay.
So pag ako umuwi, hindi ko inisip na grabe yung napagdaanan ko kanina.
Oo. Oo nga naman.
Inisip ko, grabe yung nararamdaman pala ni Vincent. Ayokong umulit ng gano'n. So parang kailangan dumistansya ka ng <laughs> konti sa karakter niya.
Correct. Oh my. Oh, syempre gusto ko naman ma-experience.
Oo.
Ayoko, actually ayoko ma-experience sa totoong buhay yung pinagdadaanan ni Lali. Pero maka-eksena ka man lang sa isang bahagi nung naging eksena last week.
Ala.
Eh, baka pwede mo akong paunlakan.
Oo. Yung, ano to, yung nung Friday?
Nung Friday. At dito matcha-challenge ang acting prowess talaga ni Tom kasi malala akong umarte.
Ah, di. Okay, sige nga, Lali.
Hindi, ako nga kinakabahan.
Sige, sige.
Ano ka ba? Nasusuka ako.
Ayan, sige.
Alam ko na yung feeling mo pala. Nasusuka ako. <clears throat> Ano ba? Sabihin mo sa akin, Vincent, bakit sa kanya pa? Maintindihan ko sana kung babae pa eh, pero bakit siya pa? Bakit sa lalaki ka pumatol? Hindi ko maintindihan.
Tulad niya ako. I'm gay. Bakla na ako katulad niya. Gusto mo ba siya makita ng harap-harapan?
Hindi ako. My husband's mother. <laughs> My husband's mother. Mga walang iya kayo!
Natatawa ako.
Walang iya kayo! <laughs> Pinagloloko ninyo ako.
Natatawa ako.
Sasalag niya sana ako.
Sana
Kala ko masasampal ako uli.
Oo.
hindi ko kakayanan. Shucks, Tom, thank you. Alam mo, all out to si Tom sa amin sa support niya sa mga eksena namin to, ah.
Thank you very much, Tom. Maraming maraming salamat. Pero we really would like to congratulate you.
Ang galing.
Sobrang ang galing niyong lahat. At siyempre kay Direk Dom na pagkagaling-galing.
Oo nga, direct, the best.
Ito lang gusto ko lang sabihin talaga, I think the credit goes out to them. Kasi ako talaga, ilang taon pa lang akong nandito sa industriya natin at ilang taon pa lang akong namulat sa ganitong klaseng profesyon. Kaya ang galing talaga na sila yung nagdadala sa akin.
Galing na nung,
Si Direk Dom, sila Miss Suzette, sila Carla, sila Dennis, sa buong cast, sa buong crew, sa buong team namin.
Pero hindi mo, nung tinanggap mo ito, hindi mo akalain ganito kabigat at ganito ang mangyayari, ganito ka-phenomenal ang mangyayari.
Nagpapasalamat ako. Actually, yung audition pa lang, alam ko magiging mabigat yung role sa eksena.
Mm-hmm.
oo, yung pagtanggap, not sure.
Pero hindi ko inakala na yung pagtanggap magiging ganito kainit na Talagang nakakagulat, pero ang sarap sobra na
At alam mo yan, patuloy pa namin susuportan ang My Husband's Lover.
Yes.
Gabi-gabi po yan.
Gabi-gabi.
Monday to Friday. Thanks so much,
Thank you
sa GMA
Tom!
very much, Tom.
Telebabad po.
Thank you!
Thank you so much. <laughs> Pagkatapos ng mundo mo'y akin.
Ayun naman, Tom Rodriguez pa ng My Husband's Lover. Magbabalik ang Unang Hirit.